Oh. Kailan mo i-send? <laughs> Joke. Oo nga, nagtatanong talaga ako kung kailan mo i-send. So, kailangan ko talaga ng pera. Send naman na. Kasi, ang dami na nagastos ko dun sa pagpa-antok sa anak ko eh, nagastos ko na ano, yung pambayad sa internet. Nagastos ko na. Yung pinabayad ko sa injection. Kaya, sana magbayad ka na. Alam mo na yun kung sino ka. Hinihintay ko yung ano, bayad. Ano yung weekly nagre-reply, tapos kailan ipadala, next year. <laughs> Kasi weekly lang nagre-reply. Ganon. Ganun, kumbaga, weekly lang nakikita na last, ano, weekly, one week, one week sinabi na ano, tapos after one week, saka mo lang nabasa yung reply ko na binigay ko ng bigas. Oh, tapos sabi mo, kababasa mo lang, ay di, next week na naman ulit yung sunod naman na Miyerkules yung ano, ang malaman ko ano yung kasagutan mo, kailan mo i-send. <laughs> Kaloka ka. Nakakaloka talaga. So, sana send mo na, ha? <clears throat> Kasi, nakiusap na ako dun sa ano, sa bill ko sa internet. Kaya, please, please, pasend na. Kasi hindi na ako makatulog sa bayarin ko. <laughs> Hindi na ako makatulog sa bayarin eh. Kung nag-aalala ko, mamaya bigla na lang, wala nang linya, ganun. Kaya, pasend na please. Kasi, so, kaya talaga mabayaran ko eh. Magkano ba yung monthly bill ko sa internet? Eh, ilang buwan ako hindi nakabayad. Apat na. Ko, halos muntik na ako wala ng ano, nakiusap lang ako, sabi ko, week na to, week na to. Kaya please, pasend na. Alam mo na yun kung sino. All, bye.